Journey of having a car. So, wala si Bad Boy. Hindi tayo ngayon kay Good Boy. So, dito tayo ngayon sa Sanaya. Ito si Good Boy. Ah! Dahil maintenance. Si Good Boy. Sa Sanaya, tawag nila dito garage. Yan. Gawa natin si Good Boy. Gastos magkaroon ng car. Gastos. <laughs> What to do? So, namiss ko rin si Bad Boy. Si Bad Boy kasi nag-asikaso nun si Saud. Ngayon, meron tayo si Good Boy. Bago nating service. Problema, nandito siya ngayon sa garage. Daming kailangan palitan, ayusin. Whew! <laughs> Ano na? So, hindi pa ako naliligo kahapon. Ginagawa natin si Good Boy. Yung shock. And then, ano pa ba yung ginagawa dito? So, nagpa-change oil din kahapon. So, maghapon ako sa garage. From morning to until nine. So, punta ako din ng maaga, like around nine to nine. So, parang twelve hours. Pero hindi naman dahil mga eleven thirty, umuwi na ako. Tapos, bumalik ako ng four. So, nakatulog lang ako kahapon at binalik ko siya. Okay na siya ngayon. Okay na yung shock niya dyan. So, travel tayo papunta ng, oh my God, ng location ko sa Sohar. So, it's like two hours travel from here, Muscat to Sohar. Ay. So, drive kami ni Good Boy.
Doon na ako maliligo. So, nakituloy ako dito sa kaibigan ko, kay Melvin. Kaya wala akong problema, wala akong problema sa accommodation dito sa Muscat kasi maraming pwedeng tulug tulugan. Pwede matulog kala Mami Jessica, kay Nay Pearl. Yan. Hindi lang pwede makatulog kay Akira at kay Turkey. Si Sherwin naman nasa Ibra, so malayo din siya. Pero nandito sila last Friday, hindi ko lang alam kung ano nangyari, bakit ano, hindi natuloy yung meeting namin. Pero buti na lang hindi natuloy kasi masyado din akong busy. So ang dami rin akong ginagawa. At yes, malapit na matapos yung bakasyon ko. At ano pa ba? Yun, medyo pumusyaw-pusyaw na tayo konti. So, bumabalik na naman ang ating hiram na kulay. <laughs> Hiram na kulay! Yalla. So, see you Suhar in a bit! Yes, Michael is coming. So, namiss ko rin yung room ko doon at saka si Oxy. So, may binabantayan naman siya ni Romier. Dinidiligan naman siya ni Romier. So, yun. Namiss ko na siya. At namiss ko rin yung aking bed. So, yalla, see you. Ah, dito na tayo sa Suhar. Antok ako. So, yan yung mga dala ko. So, baba muna tayo. Yalla. They have the bench. It's just that they don't have this, uh, yeah, so they have this uh, bench that you can uh, change from incline, decline to flat. And they have, what else they have in here? They have so much of motivational uh, machine in terms of cardio that you can choose from. And they have all the weights that you needed for arms, as well as they have the bench. It's just that they don't have this, uh, yeah, so they have this uh, bench that you can uh, change from incline, decline to flat. And they